Zaldy Co na congressman, contractor at approacher, hindi nyo mailink? Eh siya nga yung may-ari ng mga kumpanya na nasangkot dito sa anomalous and ghost flood control project. Talaga ba na hindi nyo malaman yung koneksyon ni Zaldy Co dito sa mga anomalous and ghost flood control project, ICI? Ini-expect nyo na paniniwalaan kayo ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino? Eh naglolokohan na lang tayo dito eh. Harap-harapan yung ginagago yung mga manggagawa at ordinaryong Pilipino. Yung mga Discaya, sabi hindi na daw sila magpa-participate dito sa ICI. Ano nangyari? Ano ba kasi yung mga tanong na tinanong sa kanila? Ano yung mga pinag-usapan? Ano yun? Safe na sila? Sibat na sila mula dito sa anomalya na to? We are questioning the credibility of the ICI. Hindi natin maiiwasan at di natin masisisi na isipin ng mga tao, at kahit ako nga yan ang iniisip ko eh, na walang silbi itong Independent Commission for Infrastructure. Ginagamit at parang ginagamit to para pagtakpan yung mga kaalyado ng administrasyon. Dapat walang pagtakpan. Lahat ng sangkot dapat panagutin. At kung kailangang ikulong, kahit pa kaalyado ninyo, kakampi ninyo, eh ikulong ninyo. Hayaan nyo na magalit ang mga tao. Eh putang inang yan. Pera namin pinag-uusapan dyan eh. Kaya mga boss, kung mananatili na ganito, eh, nagagaguhan lang tayo, nagtatakipan ng tae, eh dapat dito tayo magrally. Kalampagin natin, bulabugin natin ang ICI. Nang sa gayon, mabigyan ng hustisya ang mga manggagawa at ordinaryong Pilipino dahil ang pinag-uusapan natin dito, buwis ng mamamayang Pilipino.